Mangilan-ngilan na lang ang mga dumadalaw sa puntod ng kanilang mga yumaong kaanak sa Manila North Cemetery. Ang naiwan, mga tambak na basura na sinimulan na ring linisin. At live mula sa Maynila, saksi si Chino Gaston. Chino?
Tama ka dyan, tama ka dyan, June. Uh, halos wala na nga tayong nakikitang mga taong pumapasok dito sa Manila North Cemetery sa mga sandaling ito. Labas na lamang sa mga vendors na nagliligpit ng kanilang mga gamit na siyang namamataan nating naglalabas-masok dito sa nasabing sementeryo. Gayunpaman, todo bantay pa rin ang ating mga kapulisan sa loob at labas ng sementeryo. Kanya-kanya ng baklas ng mga pwesto ang mga vendor na pinayagang magtinda sa loob ng sementeryo ngayong huling gabi ng undas. Kumpara nitong Huwebes, matumal daw ang bentahan ngayong Biyernes.
Hindi naman lugi pero mm, mahina.
Ba- ba- ba't sa tingin mo mahina ang popular ang shawarma sa mga Pilipino? Ah?
Marami po kasing shawarma dito eh. Yung ibang shawarma nga, siyam yung pisto nila, sa amin isa lang.
Pero ang aling ito, tubong lugaw naman sa kanyang binebentang tunaw na kandila na kinukudkod mula sa mga puntod.
Kukunin namin sa kanya tapos may bibili rin niya sa may kukuha rin sa amin na mas mataas pa yung presyo.
Bagamat nakauwi na ang karamihan ng mga bumisita sa mga yumaong mahal sa buhay, meron naman ngayong araw piniling dumalaw, gaya ng pamilya ni Maria Rosario Barredo na hindi nakisabay sa dagsa ng tao kahapon.
Maluwag ang North Cemetery pag gantong araw.
Pero last year, nag nagsumabay.
Ganito rin. Doon rin. Doon rin kami nagpunta.
Sa paghupa ng agos ng mga tao ay siya namang pagtambad ng mga iniwang tambak ng basura. Kaya naman naglinis na kanina ang M M D A. June, aabot daw sa siyam na truckloads ng basura ang nakuha ng M M D A mula dito sa Manila North Cemetery nang naglinis sila kaninang umaga. At ayon na rin sa datos na binigay ng Manila Police District na nagbabantay ngayon dito, aabot daw sa sixty thousand ang taong pumasok dito sa nasabing sementeryo mula tanghali hanggang alas dos ng hapon. Malayong malayo yung figures kumpara dun sa sinasabing mahigit isang milyon na bumisita kahapon. Gayunpaman, patuloy na magbabantay ang mga pulis dito hanggang kwatro ng Nobyembre kasi hindi raw nila masasabi kung biglang magdagsaan ng tao ngayong weekend. At live mula rito sa lungsod ng Manila, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.